We are thankful sa People's Day kay mas napalapad, no, ang amo information dissemination sa mga tao and mas nahatagan kita ng dako na opportunity na anato services dili ra lamang taman sa ato opisina kun dili moabot gud sa tanan ato mga barangay. So we are hoping for a continued People's Day, no, na every year gud jud ato People's Day kay uh, I personally believe na ini siya dako karayo na tabang na ang government gud mismo ang mosuod sa mga tao para mas hamok anato maabot. I am very proud to be part of People's Day and I am so happy na nahatagan kita ng opportunity to serve under the administration of our very dynamic City Mayor, Mayor Paul Dumlao.
Dako kay mi og pagpasalamat sa tanan kay labi na kay nakaparehistro na ko sa akong bata nga walay birth certificate. Ikaduha, nakapaibot mi og ngipon, nakapangayo mi og mga seedling gikan sa gobyerno. Dako kay mong pagpasalamat. Hinaot unta mag permanente pa ni mahitabo sa People's Day bisan once a year lang. Daghang salamat.
Sa pagdumala ni Mayor Paul Dumlao, daghan nakakuha ng mga PhilHealth, mga birth certificate, labi na sab sa mga pagpagwapa o magpamassage. Daghan ang ilang mga serbisyo nagidaya sa kabaranggayan. Dako na ako pasalamat kan Mayor Paul na siya naghatag og mga serbisyo o proyekto dinhi sa amo barangay.
Nakagana sa ato kay every year mas daghan pa gajud ang nag-iban sa ato, mas daghan pa gajud ang ato mga programa. Inin ato programa wayay ini pinili para ini sa tanan. Ang tinud-anay, dili kung si Mayor Paul Dumlao ang naghago ini, kundili kita tanan mga Surigaonon, ilabi na nato mga departamento gikan sa syudad na jaon diri, palakpakan nato sila. Dili rasad kung mga departamento jaon diri, jaon sa diri mga national line agencies na jaon ikatuyo na natuig, wayay gihapon pinili na pagserbisyo para sa tanan Surigaonon.